Magandang gabi mga kasulit kong kakoach, no? Ah, sobrang ah, busy natin. So, ah, hindi po tayo nakapag-vlogs, no? Matagal-tagal. So, yon. So, habang ah, patuloy po tayong lumaban sa hamon sa buhay. Yan. Ah, palaging positive lang, no? Ah, yung mga naririnig, naririnig natin sa paligid, naririnig natin doon sa mga negative, no, ng mga tao, mga kakilala natin o sa mga hindi naniwala sa atin. So ididmahin mo lang yan, no? Uh, hayaan mo lang dahil hindi lahat ng tao ay ma-please mo, no? Hindi, hindi, hindi lahat ng tao ay maniwala sa iyo. Hindi la, din na lahat na, na tao uh, maintindihan ka. Gumawa ka ng mga buti sa lahat ng tao ay mayroon pa rin, mayroon pa rin masabi yan sa iyo. Ganun kasi ang tao, no? Ah, so uh, lagi na lang positive, no, sa buhay natin. Ayan, sa aking uh, paglalakbay, no? Matagal-tagal na. Ah, so uh, bilang isang negosyante, kailangan mahaba yung P C mo. Mahaba yung uh, pag-unawa mo, mahaba yung dedication mo sa pagnenegosyo. Dahil uh, ang mga negosyante kaya, kaya nagpipilyor, alam ko. Dahil pag uh, malapit, pag uh, masasaktan na sila, yung ano na, yung kumbaga nahirapan na sila, ang bilis sumuko. Kaya ganun. So, alam mo, alam natin, alam nyo, mga kasulit kong mga kakoach sa pagninegosyo, ah, paano yun mag-success sa atin lang yon. So, ah, ah, bago ma- mag-success sa ating mga ginagawa, sa anong negosyo ba, career ba, no? Anong gustong sa buhay mo gawin mo, bago mag-success yan, mag-umpisa yan sa ating ah, isip, no? Ah, program sa ating utak, no? So, kailangan na yung program natin ay makumplito yan. Kaya minsan, yung utak natin, gusto natin positive, pero may mga negative pa dyan sa mga cells na yan. Yan. So, mag-success ang isang bagay na gusto mo kung ang lahat ng cells dyan, sila lahat na nag-positive. Kasi ganito yan eh. Nung, uh, nung isilang tayo, uh, uh, ano na, uh, nagisnan na natin sa ating magulang na na maging kontento tayo sa buhay natin. Yung makakain sa tatlong araw, makatapos sa pag-aral, okay na.
Ayun, tapos ang sinasabi nila pag uh, pag mayaman ka, masamang tao ka na. O masama ang ugali mo pag uh, mayaman ka. So, ang pera, ano siya, uh, uh, evil, no? Hana, root of evil. Kaya tayong tao, so yun po tinanim, tinanim sa mga mga matanda, no? Sa mga old man, old woman, sa old soul pala tawag <laughs> dyan. Yan po na tinatanim, yun po nasanayan natin, hindi ta magyaman, hindi ayaw natin yumaman dahil masama ang yumaman, mas ang pera ay ano, ang sinasabi na root of evil. Kaya hindi na hindi na ta naning kamot, no? Wala na gyud, hindi na tayo naning kamot. So ana na siya. So uh, bago magawa natin ang gusto ngayon, uh, mahaba-habang reprogram ang ating mindset. No, i-reprogram po natin nga na uh, handa na ba ta maging uh, millionaire, maging billionaire, ayan. Uh, handa na ba tayo dyan? Uh, so, pag handa na tayo, so dyan na umpisa yung, kaya mo bang umiyak? Uh, kaya mo bang uh, kainin lahat ng babatikos sa'yo? No, pamilya mo nga hindi maniniwala sa'yo. Ah, uh, kaibigan mo, lahat po sila mawawala na sa'yo, no? Ayan. So, kaya mo ba yung umiiyak ka dahil sa negosyo mo? Ah, uh, ayan. Pag, yun. So, kaya mo na ba yan? So, klaro na ba yung goal mo? Pag klaro yung goal mo, so, araw-araw gumawa ka po ng sulat para sa ina, ginagawa mo. Ah, uh,